Hi guys! So weekend ngayon and naisip ko na maglakad-lakad dito sa town ng Guernsey and parang gusto kong kumain din sa labas kasama si Mau yung kasama ko sa bahay. So samahan niyo po ako ngayon at ipapasyal ko kayo ngayon sa Guernsey kasi alam ko na-miss niyo din tong Guernsey. Ako hindi ko masyadong na-miss, mas gusto ko pa rin sa Pinas. Char! So ito, naglalakad na tayo sa town ng Guernsey. Ayan guys, ang linis no? Yun talaga ang pinakagusto ko dito, napakalinis. Ayan guys, so habang naglalakad ako dito sa town, nakita ko si Les at saka si Ken, aming real life Barbie dito sa ano, <laughs> sa Guernsey. Hi kayo! Ayan. So meron daw sila natin ng birthday, si Tal. Uy Tal, kailan tayo magti-TikTok <laughs> dance? Nahihiya sila. So yan. So yung mga friends ko dito sa Guernsey. So ito yung parang highway pala dito sa may Guernsey. Tapos dito kami kakain. Ayan yung Rosso. So parang Italian siya na mga pizza and pasta.
Itong restaurant na to is Italian restaurant. At syempre, hindi mawawala ng mga Pinoy na nagwo-work dito. Na-meet ko si Sir Ray at saka si Miss Julie. Sobrang bait at sobrang accommodating nila. So kumain kami ng pasta, pizza at saka ng calamares. Walang eme, super sarap niya. Babalikan talaga.
Pakita niyo ba yung ano natin?
I'm a fan! Thank you for coming.
Thank you po. Ay, sorry. So, kakatapos lang namin kumain doon sa Italian restaurant na Rosso and ang sarap ng pizza nila tsaka ng pasta. Tapos, na-meet ko yung dalawang Pinoy na nagwo-work doon, si Sir Ray at saka si Miss Julie. So, nakakatuwa kasi si Miss Julie, super fan daw siya ng HubbyBees. And yung sister daw, o yung kapatid ni Sir Ray is fan din. So, nakakatuwa. And then, nagulat ako kasi binigyan kami ng take out ni Sir Ray. Thank you po, Sir Ray, sa tiramisu. So, masarap daw to. And hindi din ako nag-take out kasi busog na. So, sabi niya, pag-uwi na lang daw namin. So, ayun. Thank you po, Sir Ray. So, ito pala yung town ng Guernsey and napakaraming tourist ngayon kasi merong cruise na nag-dock dito ngayon. So, ayan, may mga visitors na kumakain, naglalakad, nag-explore dito sa may Guernsey. So, ayan.
So ito pala yung port ng Guernsey. O di ba ang daming yate, dami sigurong mayayaman talaga dito. Napakaraming tao ngayon kasi kung makikita nyo, meron diyang cruise. Ayan, yung cruise na yan is nag-dock dito and lahat ng mga bisita namin is galing dyan. Isa yan sa mga bumubuhay ng tourism dito sa Guernsey.
So ito yung pinakang center ng town, tapos may church dyan and ayan, maraming banderitas pero hindi po fiesta dito. Wala po yatang fiesta dito. So ayan po.
So, ito pala yung loob ng church. Hindi to Catholic Church, parang Anglican to. So, ayan. Medyo kakaiba siya. Pero same lang siguro siya ng Catholic. Yan guys, yung town church dito, and sana po nag-enjoy kayo sa vlog natin ngayon. So kumain tayo and nag-ikot-ikot tayo ng konti dito sa town natin. And ayun, so maraming maraming salamat po. Until next vlog!